This is it. Naibenta ko na ang aking kaluluwa sa aking trabaho. Hindi na ako pwedeng umurong, hindi na ako pwedeng tumanggi dahil nandito na ako. Nakapirma na ako kanina. And kapag ako ay umurong, kapag ako ay nagbagong isip, kapag ako ay ano tawag dito, nagdesisyon na ayaw ko na, ay magbabayad ako sa kanila ng multiple thousand of dollars. Grabe! Imagine niyo yung mga be. Kaya sa mga nagbabalak na mag-aral, kung ayaw nyo halimbawa na magbayad sa <laughs> tawag dito, kaya nyo yun. Gawin nyo yung sarili nyo, afford nyo yun na mag-aral lang sa inyo. Pumunta kayo sa school, mas mura yun kaysa pag-aaralin kayo ng ospital or ng kung saan man kayo mag-a-apply. Kasi ako, papaaralin ako ng ospital, kaya mahal. Ano ba yun? Taas ang araw dito. Sa loob na lang kaya ako mag-vlog. Papaaralin ako ng ospital, kaya mahal ang babayaran. Kumbaga, hindi ko maintindihan kung bakit ang mahal, ha. Bakit kaya? Dahil sagot nila lahat? Ewan ko, wala namang kailangan sagutin dun kasi ako naman ang papasok sa school. Pero yun nga, anyways, yun nga, naibenta ko na ang sarili ko sa kanila, 2 years. And yun nga, wala na akong magagawa. But at least in the good way is, the good thing, positive thing is, may trabaho ako ng 2 years, di ba? Automatic na yun, may trabaho ako ng 2 years and hindi nila ako basta-basta mapa-fire. Yes. Dahil kapag ako naman ang i-fire nila at gusto nilang i-fire ako dahil nga halimbawa may nakitaan sila sa akin na hindi maganda, hindi ako magaling magtrabaho, hindi ako maganda sa trabaho ko or maayos sa trabaho ko. At pag tinanggal nila ako, sila naman ang magbabayad sa akin ng multiple of thousands dollars. Ang taas ang araw, papasok na ako. And yes, ito yung sinasabi ko na hindi ko akalain na gagawin ko itong papel na ito. Ito, nung nag-apply ako sa trabahong ito, hindi ko inimagine sa loob ko. Kasi pabago-bago ang isip ko eh. Kasi ninenervyos ako, natatakot ako. Nasa isip ko baka hindi ko makayang mag-aral, baka hindi ko mapasahan yung test, baka hindi ko mapasahan yung school, or baka hindi ko mapasahan yung mga grades, yung mga gano'n na kinakailangan grades. Kaya sabi ko, umurong na ako halos lahat, sinasabi ko sa inyo. Nung time na ito na nag-apply ako dito, eh kinancel ko na itong trabahong ito. Dahil nagbago ang isip ko. Pero nagpa-interview na ako. In-interview ako sa school, tapos in-interview din ako sa trabaho ko. So natapos ko, nakadalawang interview ako. Yun na nga. Tapos sabi ko, ayoko na, nagbago ang isip ko. Sabi ko, ah, wala namang natawag, hindi na siguro ako tatanggapin, okay lang. Hindi ko na inaasahan kung hindi sila tumawag sa akin, okay lang. Tapos, yun na nga, pagkalipas ng 3 months, hindi ko nga akalain na ganun katagal, 3 months, tumawag sila sa akin at sinabi sa akin nung, sino bang unang tumawag sa akin? Yung HR, your manager, di ko na matandaan. Ah, HR. Sabi ng HR, "Interesado ka pa rin ba sa nursing program?" Sabi niya ganun. Tapos sabi ko, "Ha? Yes." Sabi ko na lang ganun. Kahit sa isip ko hindi ako sigurado. Sabi ko na nga, sige na nga, yes. Tapos, okay. Tapos sabi niya, "Okay, pumunta ka dito, ganyan, ganyan." Tapos, ganyan. In-interview nga ako.
Tapos, eto na, dumating na itong araw na ito na hindi ko akalain na pipirmahan ko at hindi ko akalain na gagawin ko. And yun na nga, ang starting date ko sa nursing program is ano na, ngayong week na to. Or next week pala, sa 10. Grabe. Sana makaya ko ito. Tuloy-tuloy na ito at hindi na ako makakaurong. And then, yun nga, at pag ipagpatuloy ko pa rin nga, na gusto ko talaga magkaroon ng license or certified, is yun ang kasunod. And please guide me, Lord, guide me. Gusto ko talaga na, yun nga, hindi dahil sa gusto ko mag-nursing, pero gusto ko rin naman na, anong tawag dito? Magkaroon ako ng magandang career. Kasi wala naman akong ibang choice, wala namang ibang ano, marami namang trabaho, oo, pero alam mo yun, yung parang, sabi nga, yung trabaho ko dati sa government, yung cashier, or kung saan man sa hotel, malaki nga ang sahod noon din. Pero hindi ko alam kung magkano yung differential rate nila doon. Sabi naman ni end na daw doon kapag nagtrabaho ako doon, yun na lang talaga yung aking, anong tawag dito, mararating or magagawa, wala nang iba. Hindi kagaya daw dito sa nursing na marami akong opportunities and marami akong matututunan. Hindi siya dead end lang, kumbaga. So, marami akong ma-achieve. Kaya sabi niya, ikaw, pagpatuloy mo kung talagang gusto mo. And the reason why na nag-decide ako na gawin muna itong unang hakbang ko, na gawin muna itong kauna-unahang hakbang is para sigurado pa rin ba ako na itutuloy ko yung pagna-nursing nga. At least, ang makakapagbigay sa akin ng linaw kung gusto ko pa rin ba talaga na pasukin ang mundo ng nursing. Yun. Sa totoo lang, sabi ko sa inyo, madali lang naman talaga ang trabaho. Ang taas talaga ng araw. Teka, magtatakip ako ng mata at hindi ko kaya ang taas. Sa totoo lang ay madali lang talaga ang maging isang nursing. Yung trabaho, madali lang kung tutuusin, sinasabi ko sa inyo. Hindi siya mahirap gawin. Dahil ang ginagawa ng nursing is magva-vitals ka lang naman. Well, mostly, merong gumagawa talaga ng vitals na yan. Magbibigay ng gamot, magbibigay ng, ano tawag dito? Magtuturok ng IV, mag-ano ng colostomy or ileostomy, yung mga ganun. And then, mag-ano ng catheter. Yun ang mahirap yung catheter. Kasi, parang doon ako natatakot sa catheter, pero mapag-aralan mo rin din yan. At saka yung pagpapaihi, yun na nga ba yung catheter? Pagpapaihi sa pasyente. Ang nakaka-stress lang sa totoo lang sa pagiging nursing is marami kang kalaban, marami kang kailangang ano yun, yung parang marami kang kailangang kaharapin, nandyan ang pamilya ng pasyente. Minsan sila yung mas ano pa, demanding kaysa dun sa pasyente. Yun. Ano pa?
Yun lang talaga. Pero kung mabait naman sila, wala namang problema. And then, ang isa pang kalaban mo is kung ang pasyente mo is challenging talaga, mahirap unawain, mahirap intindihin, magagalitin, mainitin ang ulo, masungit, and basta, yun ang mahirap, yun ang kalaban. Pero kung handa ka sa stress at kaya mo ang stress, why not? Sa totoo lang, wala naman, ang napag-aaralan ko sa buhay ko ngayon, ang napag-isip-isip ko sa buhay ko ngayon is, kahit anong trabaho ang pasukin mo is talagang stressful. Well, nung nagka-cashier ako noon, nai-stress din ako doon, pero hindi naman ganito ka-stress. Kasi sa cashier, kung meron mang problema ang mga customer, 'di ba? Ang haharap noon ay manager, hindi kami. Yun ang kagandahan. Hindi kagaya ng ito, nursing, na kapag may problema ang family members sa iyo or ang pasyente, kumbaga, ang dami mong kalaban, yung family members, yung doktor, yung ngang pasyente. Ang dami nang titira sa iyo, kumbaga, hindi, walang yung mataas na magba-back up sa iyo para solusyonan yung problema, kumbaga, hindi ganun, or sila yung kumausap dun sa pasyente, hindi ganun, ikaw ang kakausap dun sa pasyente at family members, yun. Kung handa ka sa ganung stress, ako wala naman akong choice, naisip ko na lang na, sinabi ko na lang sa sarili ko na, wala naman talaga akong trabahong nagustuhan sa buong buhay ko. Lahat ng mga naging trabaho ko, ayaw ko. Yun. Ang pinakang masagugustuhan ko lang talaga sa buong buhay ko is pagba-vlog. Yun, kasi hobby ko lang naman yun. Eh, natutuwa ako sa pagba-vlog yun. Pero hindi pa ito matatawag na career, kumbaga. Ito ay, yes, pwedeng maging career ang pagba-vlog, sinasabi ko sa inyo. Basta kayo lamang, alam niyo yung gagawin niyo, dedicated talaga kayo. Pwedeng maging trabaho, pero kailangan, meron pa rin kayong isa pang backup, kumbaga. Yun. Pero kung alam nyo na, wow, yung iba kasi talagang doon na nabuhay sa pag-vlog, walang problema yun. Basta kung saan kayo masaya yun, doon kayo. Pero ako wala akong choice kasi <laughs> lahat ng trabahong pasukin ko, walang madali. Lahat mahirap. Yun. Lahat ng mga naging trabaho ko, I hated all the job that I had, kumbaga. Lalong-lalo na yung pagtatrabaho sa fast food. Yan ang pinakang hate na hate ko talaga. Kasi marami din kalaban doon. And then in life, talagang hindi ka mawawala ng kalaban talaga. Hindi ka mawawala ng kakontrabidahan sa buhay. Hindi ka mawawala ng mga atribida sa buhay. Nandyan yung mga kakaharapin mo. Eh, na kailangan mo na lang pag-aaralan is kung paano mo mai-handle, kung paano mo ma-absorb yung lahat ng mga masasakit na salita, yung mga panglalait, pang-aalipusta. Kumbaga, yun nga yung sabi nila na narinig mo, ilabas mo lang sa kabilang tenga. Parang ganun. Yun yung, or kung paano mo i-defuse yung sarili mo sa ganung sitwasyon. Napapag-aralan ko naman na ma-defuse yung sarili ko sa mga ganun. Pero minsan, may times na talagang nahihirapan ako na i-filter yung lahat ng mga naririnig ko, yung lahat ng mga nararanasan kong experience nga, na bad experience. Pero, <sighs> Iiyak lang ako and then after that, magiging okay din ako. Hindi naman ako yung talagang didibdibin ko na ganun ako katatag. Sinasabi ko sa sarili ko na kailangan ko maging matatag kasi let's say, yun nga, kailangan ko maging matatag sa sarili ko dahil wala namang ibang magiging papatatag sa sarili ko kundi ako lang, di ba? Ang kailangan ko lang gawin is mapag-aralan kung paano ko i-diffuse yung lahat ng mga bad experience na naranasan ko and huwag kong dibdibin. Kasi pag dinibdib ko yun at hindi ko kinaya, ang utak ko naman ang bibigay, di ba? So hindi ko hayaang mangyari yun. Yun ang lagi kong sinasabi sa sarili ko na iiyak ako, mapapagod ako, pero hindi ako susuko. Yung bang parang pag iniyak ko na yung sama ng loob ko, minsan gumagaan yung pakiramdam ko. And then, yun nga, kapag nagba-vlog ako ng ganito, nai-share ko yung mga saloobin ko. So, parang naiilabas ko rin yung aking bigat ng loob na nararamdaman. And pagkatapos nun, okay na uli ako. So, pagkatapos nun, off ako ng 3 days, balik na naman sa stressful job. Pero, yun nga, parang paulit-ulit na rin routine hanggang sa masanay ka na and hanggang sa maging bato na yung <laughs> puso mo, sabay ganun. Hindi ko alam kung magiging bato na yung puso ko, pero masasanay din siguro ako. So, yun lang. Bye!